Hi guys! Ayan, so isang maulan na hapon. Lahat na ba ay umiyak, naging tahimik at nag-o-overthink? <laughs> So, huwag kayong mag-alala guys kasi ako din naman umiyak, tapos nag-divert kasi kailangan yun, kasi kailangan natin ma-process yung emotions na yun. Kasi these transits are bringing past situations in our life to evaluate and validate it with our own. Hindi dapat kailangan involve ang ibang tao to validate that situation on yours. Ikaw dapat yung mag-validate nun. So, kailangan mo yan i-process. Kung gusto mo talaga siyang mas ma-process pa, ay kailangan mo yung isulat at saka, ayun, sulat mo lahat. Tapos basahin mo ulit kasi nandun yung answers sa mga tanong mo. Binabalikan ka lang ng past mo kasi hindi pa natapos yung mga kailangang tapusin doon or need simulan. So, if ever business man yan, so ayan, kailangan mong balikan kasi kailangan mong i-reassess yun. So, laging piliin ang nasa balance guys. If ever man buong araw ka nang umiiyak, hinto-hinto rin. Mag-divert, mas kailangan mag-plan at mas kailangan na mag, ano, na uh, ibaling yung sarili sa ibang bagay kasi baka malunod ka sa emosyon at wala kang magawa. So, hindi, hindi siya na-process ng eksakto kasi wala kang nagawa. You just cry, pero hindi mo siya naiproseso. So, maipra-process lang yan kung may step-by-step kang gagawin. So, syempre, iyak ka. Kung parang joke na umiyak ka tapos nag, nagsusulat, okay lang yan. Kasi kailangan yun maano eh, maproseso nga, di ba? So, let, uh, embrace it. Kahit parang weird sa'yo na nagsusulat ka or whatsoever. Dahil, di ba, parang ano siya, parang take time at saka bakit mo naman nagsusulat. Pero, um, it will help you a lot. Kasi lahat ng nasa utak mo, hindi mo yan marirecall at hindi mo yan makikita ng buong picture kung hindi mo yan isusulat. Kasi kung lagi mo lang siya iniisip, tapos punta ka na naman sa ibang bagay, tapos pupunta ka na naman sa ibang bagay, tapos pupuntahan mo naman yung mga painful moments na nangyari sa'yo, wala talaga mangyayari guys. Kasi puro lang pain yung makikita mo. Hindi mo makikita yung lesson doon kasi wala kang titingnan na buong picture. Diba? So, if ever man dumadaan tayo sa mga ganitong uh, situation, laban lang. Kasi hindi lang naman yun ikaw. At saka, kailangan natin yun pagdaanan to grow and to see the lessons doon sa mga pangyayaring masasakit. Hindi yan nangyari guys dahil nangyari lang. May mga rason ang lahat ng mga pangyayari sa buhay at depende yun sa mga desisyon mo. So, kung itong taong to nag-approach sa'yo noon, tapos binalik, tapos nagka, uh, ano, nagkasakitan, masakit na masakit yung situation, ang tanong kasi dyan is kung hindi naman mangyayari yun kung wala ding ano, um, consent galing sa'yo. So, mapuputol lang din yan Kung yung ano mo, uh, boundaries mo ay healthy at saka naiproseso mo ng tama. Kasi kahit sabihin man natin na pinutol mo na, kinalimutan mo na, pero walang tamang process of emotions and validation of yours na natanggap mo nang dahil uh, kailangan na talagang mangyari yun para mag-grow ka. Magiging mas mabigat na mas mabigat yan kalaunan pag inilalagay mo na lang yan sa isang sulok. So, um, hindi kailangan mag-overthink this time. We just need to write it down and think of other diversions of life at saka you need to let go of the things na kailangan ng bitawan. Kasi ayun ang kailangan. So these transits will bring us ano, more on reassessment. Mag-ingat sa pera, mag-ingat sa uh, biyahe, pakikipag-usap sa mga tao kasi possible na hindi kayo maintindihan or along the way magkainitan ng ulo at saka may mga pangyayari pang hindi maganda. So, if ever wala ka namang gagawin sa labas or whatsoever, huwag kang lumabas. Um, magnilay-nilay ka muna sa buhay mo, tapos magsulat ka. Kung may malayang panahon para pumunta sa dagat at mag-ground, do it and cleanse yourself. Tapos, do more meditation every morning, kahit thirty minutes lang. And if masyado na talaga mabigat, pwede nga Reiki, magpa-Reiki ka, or magpa-birth chart reading ka para mas maintindihan mo yung chart mo, yung sarili mo, ganun. Maraming, maraming bagay ang pwede tayong gawin para sa sarili natin. Kasi walang ibang tutulong dyan kundi ikaw lang. So you need to help yourself in, in your own. So, matutulungan mo lang yung sarili, sarili mo kung magkakaroon ka ng awareness. So, napala, napakalaking tulong yung makilala mo yung sarili mo pa unti-unti. Hindi yan magic. Kasi lagi naman natin tanong, ano yung purpose ko sa buhay? Bakit ako andito? Bakit ganito ang nangyayari? So, di ba? It means, hindi mo pa ganun kakilala yung sarili mo dahil marami ka pang tanong na hindi mo rin masagot-sagot. So, or nagda-doubt ka kasi mas nakikinig ka sa ibang tao kaysa sa sarili mo. Alam mo ba na yung totoong power mo is embracing your truth and embracing your freedom? Basta laging nasa mabuti kasi pag ginawa mo naman yung opposite, syempre ikaw yung gumawa nun, ikaw nagsalita, ikaw nag-isip, so babalik yun sa, sa iyo lahat. Ganun lang talaga. Ano man yung binigay mo sa ibang tao, inisip mo sa ibang tao, babalik yan sa iyo lahat. So, uunlad ka lang kung magpo-focus ka sa sarili mo at i-embrace mo yung freedom at mas magmamahal ka at tutulong sa iba with healthy boundaries. So, praying na yung mga tao makakarinig nito, they will be lifted, divert yourself. If tapos ka nang mag-umiyak, hindi po pwedeng iiyak ka lang ng iiyak kasi walang answer dyan. Yes, na-release mo, pero hindi siya na-process. Sa susunod, sa susunod, babalikan ka na naman, same pa rin.
Pag ikaw ay nasa sitwasyon na deep within you, searching for freedom, ayun talaga yung answer dun, guys, yung freedom. Kung nasa situation ka na relationship na uh, inano ka, um, may kabit yung asawa mo or something ganito, ganyan. Tapos deep within you searching for freedom, tanungin mo sarili mo kung worth it ba yung sacrifices mo na mag, anong tawag dun? Magstay sa relasyon even though hindi na healthy yung relationship niyo or ikaw na lang yung, yung lumalaban. Or what if ikaw yung pinaka, ano, ah, uh, pinakapanganay tapos ikaw yung bumubuhay ng buong pamilya. Ang tanong dyan, worth it ba yung, yung mga uh, sacrifices mo sa buhay kung nakikita mo naman na nagpupursige din naman sila? At saka, laging magsiset boundaries, mag-ipon much more sa sarili bago ang bigay. Kasi pag naubusan ka ng stability mo, darating sa panahon na pag nag-a-assess yung sarili mo saan na yung mga uh, pinaghirapan mo, uh, mga, ayun, mga sakripisyo mo sa buhay, saan na. So, pag babalikan ka niyan, syempre, magiging mabigat siya. Depende na lang talaga kung paano ito. Anong situation mo. So, chill lang guys. Don't overthink. Just go with the flow. Let it be. Divert your thinking and love yourself enough because you're enough. Love you. Ayun lang. So, follow for more. <laughs>